Medyo makapahinga na kami ngayon kasi tapos na. Napinturahan na rin. Nakakapang-display na din. Diyan si Daday naglilinis. Ayan, napinturahan na dito. Tapos, yan, napinturahan na din. Marami na kami mga sinampay dito. Dapat nga yung mga bote dito muna sa gilid para wala nang ano dyan. Hindi naman ginagamit eh. Lagay mo dito, oh. Dito. Dito lang, oh. Ng ano. Tapos dito naman sa labas. Napinturahan na din. Yan. Makauwi kami lahat na pinturahan na yung bahay nila. Yan. Dito na lang sa may gate. Sa gate hindi pa napinturahan. Yan. Maganda na. Ah, nilagyan na rin pala doon. Tapos dito. Tapos na din. Yan. Hanggang kusina na. Yan lang naman yung ginagamit. Di yan ang ano yun, oh. Kaayos si Daday ng mga ano. Wala nang hiniram na bote doon.
Wala.
Naaanggi rin pala tong ano.
Meron pwede dyan sa apat.
Ha?
Hindi pwede dyan kina babasa.
Kaya nga, dapat talaga hindi dyan. Dito mo ilagay.
Tigas ng mga.
Tigas na mga pag na-designan yan, maganda rin.
Sabitan.
Huwag na yan. Saan mo isasabit? Kasi pag hindi rin natin dito isabit, hindi naman napapansin masyado.
Diyan lang kasi ayan oh, magligpit ka rin sa gabi.
Nag-aanggi rin sa mga gilid kaya hindi rin pala pwede. Sobra kasipag talaga ni Dada hanggang ngayon. Lah, galit na. Tama na.